Nagkaturay. Nagtindag kape para makabuhay sa pamilya.
Matagal na kayo dito nakatira
Siya, ang asawa ko about 7 years. Siya 30, almost 30 plus.
dito sa ano na to?
Opo. Almost 30, 30 plus. Asawa ako ang 7 years, siya 30 plus.
Grabe, no? Ang tagal niyo pala dito nakatira.
Walang binibigay sa amin. Bako kami, kinawawa kami.
Eh yung gobyerno ba, yung mayor ng Taguig, hindi ba nagbigay sa inyo ng
Ha? Wala man. Kinawawa nga kami.
ano sabi sa inyo na
Wala. Palalayason lang na wala. Kaya makakaiyak. Wala man.
sa tagal niyo rito nakatira, dito sa ano, sa
Oo, wala. Wala ho. Tanong mo dire, oh, ito. Dito din sa baba. Sinikap lang namin na magkaroon po kami. Hindi kami naalis po kasi wala naman kami paglipatan.
eh kung halimbawa may lilipatan kayo, halimbawa kung sakaling may bibigay yung gobyerno sa inyo, sasama kayo.
Pwede po. Pwede, eh, wala man daw.
Wala daw silang paano.
Kaya kahit na magubao nila sa bako, balik pa rin ang mga suso. Di ba? Magtungtong pa rin.
Tungtong pa rin.
<laughs> Kahit mahulog na.
<laughs> Grabe, kawawa naman sila ni ate.
Ganyan may mga suso, hulog na, oh, tungtong pa rin. Di ba? Nakawa nga, sir. Totoo lang.
Yan sila mga kawawa. Dito yan sila nakatira sa tabi ng C6. Kawawa naman yung mga bahay namin sa gilid ng C6.
Ilang muna kami tagpog, sir, ha?
Yan sila ni ate, yan. Ay nagtitinda lang ng kangkong harvest dyan sa gilid to ito.
Mura ra nga.